Mga sampung pagkain o superfoods na mabuti para sa mga senior citizens. Ang mga senior citizens ay kailangang kumain ng iba't ibang uri ng masusustansyang pagkain upang mapanatili ang lakas ng kanilang pangangatawan, malusog na buto, at tamang paggana ng memorya, na lahat ay maaaring bumaba habang sila ay tumatanda. Importante na mabigyan sila ng mga partikular na pangangailangan sa kanilang nutrisyon habang sila ay nagkakaedad. Ito ay nangangahulugan na ang ilang mga pagkain ay maaaring maging kapaki-pakinabang upang mapabuti ang kanilang kalusugan. Ang isang balanse na dieta na puno ng mga superfoods ay makakatulong sa mga matatanda. Kaya naman mahalaga na ang mga senior citizens ay kumain ng iba't ibang uri ng masusustansyang pagkain, araw-araw. Pero bago ang lahat ay atin munang pag-usapan kung ano nga ba ang superfoods. Ang mga superfoods ay naglalarawan bilang whole at minimally processed foods na siksik sa sustansya. Ito ay naglalaman ng mga healthy fats, bitamina, minerals, fiber, antioxidants, at iba pang mga compounds na nagtataguyod ng isang mabuting kalusugan. Ang mga ganitong uri ng pagkain ay maaaring makatulong sa pagkakaroon ng mas maraming enerhiya, mapanatili ang isang malusog na timbang, at mapababa ang panganib sa kalusugan na dulot ng heart problems, cancer, obesity, at iba pang mga sakit na karaniwang nauugnay sa mahinang nutrisyon. Karamihan sa mga pagkain na ito ay mga plant-based foods. Ngunit mayroong ilang mga partikular na isda at dairy products na maaari ding ituring na mga superfoods. Narito ang mga sampung pagkain o superfoods na mabuti para sa mga senior citizens. Number one. Itlog. Ang egg yolk ay naglalaman ng labintatlong mahahalagang bitamina at minerals, kabilang na ang vitamin D, na mahalaga sa pag-absorb ng calcium na kailangan para sa malakas na buto. Ang selenium naman na taglay din ng itlog ay tumutulong upang protektahan ang katawan mula sa impeksyon at pinsala na dulot ng mga free radicals. Samantalang ang vitamin B twelve naman ay nagpapanatili na maging malusog ang dugo at nerve cells. Ang lutein at zeaxanthin na matatagpuan sa egg yolk ay maaaring makabawas ng panganib ng pagkakaroon ng cataracts at maiwasan ang macular degeneration. Ito rin ay naglalaman ng choline, na isang nutrient at neurotransmitter na responsable para sa pagre-regulate ng mood at memorya. Kung kaya ang pagkain ng buong itlog ay nirerekomenda dahil sa mga pangunahing sustansya na taglay nito. Number two. Kamote. Ang sweet potatoes o kamote ay mayaman sa mahahalagang bitamina at minerals para sa mabuting nutrisyon ng mga matatanda.
Naglalaman ang mga ito ng immunity boosters, tulad ng vitamin C, vitamin B, iron, at phosphorus. Ang kamote ay mayaman sa fiber, lalo na ang balat nito. Ito rin ay may taglay na mga anti-inflammatory nutrients, vitamin A, at vitamin C, na mainam para sa mga dumaranas ng arthritis at hika. Ang beta-carotene at vitamin C, na taglay ng kamote, ay lubhang kapaki-pakinabang para sa pagpapagaling ng iba't ibang uri ng cancer. Number three. Salmon. Ang mga fatty fish tulad ng salmon, herring, mackerel, at tuna, ay isang mahusay na pinagmumulan ng protina. Ito ay isang mahalagang nutrient para sa pagpapanatili ng muscle mass ng katawan ng mga matatanda. Ang salmon ay mayaman din sa omega three fatty acids na sumusuporta sa kalusugan ng utak at nakakatulong para mabawasan ang panganib ng sakit sa puso. Number four. Cruciferous vegetables. Ang mga gulay na ito ay isang mayamang pinagmumulan ng isang compound na kilala bilang glucosinolates na maaaring makatulong sa paglaban sa cancer. Mayaman din ang mga ito sa fiber na nakakatulong sa pag-stabilize ng blood sugar, pagpapababa ng cholesterol, at pagpapanatiling busog ng mas matagal. Kasama sa mga gulay na ito ang broccoli, repolyo, Brussels sprouts, cauliflower, at iba pa. Ang mga ito ay mahusay na pinagmumulan ng mga bitamina at mga phytochemicals na mabuti para sa mga matatanda. Number five. Dark green leafy vegetables. Ang mga matatanda ay mahalagang kumain ng mga dark green leafy vegetables dahil naglalaman ang mga ito ng maraming antioxidants. Ang mga pagkaing mataas sa antioxidants ay tumutulong sa paglaban ng mga free radicals sa katawan. Ang pakikipaglaban sa mga free radicals ay maaaring magpababa ng panganib sa maraming sakit na nauugnay sa pagtanda. Kabilang na dito ang diabetes, sakit sa puso, at cancer. Ang mga gulay na ito ay mataas din sa vitamin K, na siyang tumutulong sa blood clotting, at pumoprotekta sa mga buto, upang maiwasan ang pagkakaroon ng osteoporosis. Ngunit tandaan na ang vitamin K ay maaaring makaapekto sa mga anticoagulant drugs tulad ng warfarin. Mangyaring makipag-usap sa iyong doktor bago magdagdag ng mas maraming madahon na gulay sa iyong dieta. Ang mga halimbawa ng mga dark green leafy vegetables ay kinabibilangan ng mga sumusunod: Bok choy, pechay, kangkong, spinach, kale, at iba pa.
Number six. Plain Greek yogurt. Ang Greek yogurt ay mahusay para sa mga senior citizens dahil naglalaman ito ng mga probiotics. Ang mga good bacteria na taglay nito ay tumutulong sa digestion o panunaw, nagpapalakas ng immune functions, at iniiwasan ang pagkakaroon ng impeksyon. Dagdag pa dito, ang mga bakterya na ito ay maaaring makatulong upang mabawasan ang pamamaga o inflammation, at maprotektahan ang katawan laban sa sakit sa puso, diabetes, at cancer. Ang yogurt ay mayaman din sa calcium, na importante para maiwasan ang osteoporosis, na kadalasang nararanasan habang tumatanda. Number seven. Nuts, o mga mani. Naglalaman ang mga mani ng omega three fatty acids, na nakakatulong para maiwasan ang inflammation, at ang mga malalang sakit, tulad ng cancer. Ang mga almonds, pistachios, at walnuts, ay mahusay na pinagmumulan ng maraming sustansya, para mapanatiling malusog ang utak habang tumatanda. Ang walnuts ay nakakatulong para mapababa ang presyon ng dugo at mapabuti ang blood sugar levels, habang ang almonds naman ay mataas sa magnesium. Number eight. Berries. Ang lahat ng berries ay may mataas na antioxidants at polyphenol compounds na karaniwang matatagpuan sa mga plant-based foods. Ang mga halimbawa ng mga berries na kailangang isama sa dieta ng mga matatanda ay kinabibilangan ng mga sumusunod: Blueberries, cranberries, strawberries, blackberries, at raspberries. Ang mga blueberries ay mayaman sa phytochemicals at antioxidants na nagtataguyod ng kalusugan ng buto at utak. Ang mga berries ay siksik din sa mga antioxidants na nagproprotekta sa mga cells laban sa pinsala na dulot ng mga free radicals. Naglalaman din ito ng mataas na antas ng vitamin C at fiber na mahalaga para sa mga nakatatanda. Number nine. Apples, o mansanas. Ang mansanas ay isang magandang prutas para sa mga matatanda na nahihirapan na mapanatiling stable ang kanilang blood sugar levels, ganun din sa mga may mataas na cholesterol. Dahil ang soluble fiber na taglay nito ay nagpapabagal ng absorption ng sugar sa daluyan ng dugo, kung kaya napipigilan ang pagkakaroon ng spike o biglaang pagtaas ng blood sugar levels. Bukod pa dito, ang fiber ay mahalaga din sa proseso ng panunaw, at tumutulong para sa maayos at regular na pagdumi, na partikular na kapaki-pakinabang para sa mga matatanda. Dagdag pa dito, ang mansanas ay mayaman din sa antioxidants at vitamin C.
Number ten. Avocado. Ang avocado ay puno ng mga antioxidants at iba pang mga nutrients na sumusuporta sa overall health ng mga matatanda. Ito ay mayaman din sa healthy monounsaturated fats na siyang sumusuporta sa malusog na daloy ng dugo. Naglalaman din ang avocado ng mga antioxidants na nagpoprotekta sa utak laban sa oxidative damage. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa mga seniors laban sa paghina ng kanilang cognitive functions at makaiwas sa pagkakaroon ng Alzheimer's disease. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Tandaan na magpatingin agad sa doktor sa anumang problemang pangkalusugan. Hangad ko ang isang mabuting kalusugan para sa ating lahat. Kung mayroon kayong gustong talakayin, huwag kalimutan na mag-comment sa baba. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And stay tuned for more informative videos. Maraming salamat!